Thank you, sir, for having me again. Hi, ma'am.
Hello po.
Okay, this is, of course, you know, alimango.
Ay,
Hipon, hipon po.
<laughs> Hipon.
<laughs> ay, Hipon.
Ma'am, ayun yung camera mo. Say hello to everybody. Everybody's watching us now.
Right, magandang hapon po ulit sa inyong lahat, Sir Willie. Sobrang thank you for having me again. And nice meeting you, Miss Hipon. Sa lahat po ng mga katropa at empleyado ng MMDA na lagi pong nakatune in sa'yo, Sir Will, dahil lagi mo silang binabati every day. Happy listening and happy viewing po sa inyong lahat.
Yeah, welcome back. At ito yung continuation. Kasi nabitin tayo nung una nating, di ba, interview. But anyway, ito na paggawa ko ng ganito para sa mga MMDA. Padadala ko sa lahat.
Yay! Sige, sir.
Okay? Mamaya padadala ko mga 100 o 200 na ano.
Salamat.
Pero maglagay pa rin kayo ng isang mask. Ito kasi, pang kumbaga cover lang to eh, no? So, kailangan pa rin natin yung, ano, yung medical, yung surgical mask, surgical mask.
Surgical mask.
Importante yun. Kailangan masave natin. Kamusta ang buhay ng MMDA?
Well, sir, marami po tayong pinaghahandaan. Isa na dyan yung panglimang State of the Nation address po ng ating Pangulong Duterte.
Next Monday, which is July 27.
Yes po. So, nakadepende po tayo sa magiging desisyon ng PCO kung ito po ba ay gaganapin sa House of Representatives o sa Malacanang. Since ang MMDA, sir, syempre, traffic management ang pinaghahandaan natin. Magkakaroon ulit ng mga zipper lanes para ho bigyang daan yung mga motoristang maapektuhan. Paghahanda po ng PNP dun sa mga magsasagawa ng kilos protesta. Pero again, kailangan pong masunod yung social distancing. Parang na-stress si Ma'am Hipon. Na-stress ka mo. <laughs> Okay.
Ano, ganda niyo lang po magsalita.
<laughs> Ah, ganun.
Galing, no?
Oh,
Oo, galing.
Kaya nga spokesperson eh.
salamat po. Thank you.
Di ba?
Dire-diretso, tapos talagang naka-mindset na sa inyo yung mga sasabihin agad-agad.
Ah, yes, ma'am. Oh, yun, ma'am. Ah, sir, yun po yung mga paghahanda ng MMDA sa ngayon.
Kamusta yung pinag-usapan natin dati, yung ating, ano, yung ating bus, di ba, nasa gilid ng EDSA. Instead na, ako napadaan ako, parang nakakatuwa din, no? Talaga ang bilis ng ano, ha? Yung takbo nila, tapos stop sila sa bandang, ano, gilid, no?
Tama, sir. Nagbalik operasyon na po yung MRT nung Monday. Nakakatuwa, sir, dahil yung ridership natin, pinipili na po ng mga commuters yung pagsakay doon sa mga buses natin dito sa bagong busway. Mas mabilis, sir. Ang biyahe mo mula Monumento to PITX, aabutin ka lang ng 45 minutes. Higit na mas mabilis kesa po doon sa unang nakasanayan natin. Yung mga senior citizens, sir, na kinakaalalahanan po ninyo, meron na po tayong mga lift elevators, no, nakahanda.
Yan, importante yan. Wow.
Ilalagay po yan, sir.
Simula saan yan? Lahat ng mga ano, bus stop?
Lahat po, yung 16 na bus stops po sa kahabaan ng EDSA, magkakaroon po yan ng lift, magkakaroon po ng ramp.
Ito nga, magkakaroon, gagawin pala, o?
Meron na po kaming lift, ready to be installed na po yan. So, yan na ho yung mga aabangan natin.
Wow, galing ha.
Ang target completion po niyan, buwan ng Setyembre.
Those are for the senior citizens. Hindi ba bawal sila lumabas mo?
Yes.
Ano ba ang rules natin? Kasi hindi na namin alam pa paano. Iba-iba eh. Meron sa ganitong city, naka-lockdown. Meron dito, GCQ, MCQ. Di ba? Parang naguguluhan na rin kami pa. Ano ba? For example, sa Quezon City, merong lumabas.
Hindi naman namin alam kung totoo ba yun o ano kasi, hindi ba, kailangan, kamukha nyo, kaya ka namin na-invite para malaman ho nyo at malaman natin kung ano ang ginagawa ng MMDA ngayon.
Alright, sir, meron tayong tinatawag na community quarantine, iba-ibang stages yan, ano? Unfortunately, ang Metro Manila po ay nananatiling under general community quarantine.
Ano ang general? Para maintindihan. Kasi nung naging guest ko si Secretary Harry Roque, hindi pa tayo, nag-general pa lang yata tayo, no?
So,
Na-explain naman yan, okay naman.
MECQ.
Now, nandito pa rin tayo sa GCQ, ano naman yung dapat gawin at hindi dapat gawin ng mga tiga Quezon City?
Well, sir, para mas madaling maintindihan, ano, 50% po ng mga establishmento ay maaari nang magbukas. Pero napakapili-pili po niyan.
Which is?
Essentials, pagkain, beverages, pero po yung mga parks, leisures, gyms, yan ho yung mga wala pa.
Wala pa. Totally wala.
Tama po, sir.
Mga theaters.
Tama po, wala pa pong theaters. So, isa po yan. Lahat po ng may kinalaman, sir, sa leisure. Kaya nga pag pumunta tayo ng mall, yung mga areas po doon para sa mga bata, sarado pa. Yung mga parke ho, sarado pa. Even po yung UP, pag nagja-jogging ako doon, sir, sarado pa po yung mismong University Oval.
Bawal pa. So, at the same time, dapat naka-face mask ka talaga.
Tama po. Ang hanggat naka-community quarantine tayo, Sir Willie, dapat naka-face mask at ito na po yung tatawagin nating new normal. So, lagi na tayong...
Alam mo ba yung new normal?
Panibagong bago?
<laughs>
Panibagong bago ba yun, Will?
Tama. O tama, panibagong bago.
Tama, tama.
Panibagong bago.
Tama po.
Oo.
So, yan ho yung bagong dapat tayong masanay. So, yung pagsusuot po ng face mask, social distancing.
So, is it in the law na paglabas mo sa kalye, dapat naka-face mask ka?
Tama, sir. May mga operations po ang iba't ibang local government unit, no? Lalo na ho ang PNP, ang mga law enforcers po natin, lalo na ho in different cities. Eh, sir, pag nahuli ka niyan, may multang 5,000, meron ka pang kaso, violation po kasi yan ng isang Republic Act na naipasa ho nung tayo ay tinamaan ng pandemya. So, isa po yan at dadaan ka sa seminar. Medyo matagal-tagal yan, sir. So,
Which is, anong seminar nito? Tuturo sa'yo.
well, sir, yung iba po kasi, sila ho ay ginagather sa isang, of course, malawak na lugar. Hindi po pwedeng magtabi-tabi, Sir Willie, eh, dahil yung social distancing.
Yeah. Napakahirap.
So,
Kung isa kang owner ng isang buses o jeepney driver ko, ano man, eh may social distancing. Eh gumagastos ka ng gasolina, diesel. Paano mo marirecover yung kita ngayon? Sa isa pang tanong, may dagdag sasakyan na ba tayo sa EDSA? Paano yung mga provincial buses?
alright. Sir, yung tanong mo kung paano yung kita ng ating mga pampublikong sasakyan. Sir, sa bilis po ng takbo ng mga sasakyan, lalo na ho ng mga pampublikong sasakyan sa EDSA busway, bumibilis po yung turnaround. Pag bumibilis yung turnaround mo, sir, yung oras ang kalaban mo dito eh. Kahit papaano ho, sa maintenance, sa diesel, hindi ganon kalaki yung consumption mo.
Mga question, ang isang bus, no?
So,
From, let's say, from magmula sa Pasay going to Caloocan, ilan na naisasakay nun?
well, sir, merong 550 authorized units ngayon sa kahabaan ng EDSA.
Ngaw.
Tama.
Ilan ang passengers na isang bus?
50% po. 50% capacity, 25 pax po.
So dati 50.
50 kasama po yung tayuan, Sir Willie, 70.
Ganyan ho yung dati.
But now, anong allowed?
25, Sir Will.
So yung 25, is it masusulit mo ba yon? Kasi, alam mo, ma'am, ang tanong mo is yung oras, no?
Di, sir, yung kahit pa paano.
Hindi, sabi mo, kung 25% o 50% lang yung nakasakay, yung oras niya ngayon mas mabilis. Walang traffic, tama ka.
Yes, sir.
Eh, hindi naman nababago yung bayad ng diesel eh. Yung pa rin naman ang konsumo mo eh. Yung pa rin ang takbo mo eh.
Tama, sir. Pero alam po to, sir, alam ko nagmamaneho ka din, pero pag mas matagal ka sa traffic, mas nagko-consume ka ng diesel.
Okay, para malaman natin, maganda to aral, tama.
So, tama po. Ngayon po na mas mabilis at 45 minutes, yung dati pong 3 oras mo sa EDSA, naging 45 minutes na lang yan. Nagiging mabilis po yung turnaround. And yung dati ho na na-stuck ka sa traffic, na ang dami mong kalabang buses, nag-aagawan po kayo sa pasahero. Ngayon meron na hong bilang ng otorisadong unit. So properly dispatch, lahat po ng mga commuters na nasa kalsada ay may tiyak na masasakyan. Yun ho yung kagandahan ngayon. So yung maintenance din, sir, pag alam naman ho natin ang bus kapag punuan, maintenance per se, punuan yung mga sasakyan, overloading lahat, iba ho ang gastos doon para sa ating mga sasakyan in terms of maintenance. Ngayon po, hindi man ho sila ganun talaga kumikita. Let's be honest, Sir Will, no? Yan din ho yung sentimiento ng mga bus drivers. Hindi sila kumikita kagaya ng kita nila noon. Pero hindi naman po sila lugi. Kasi Sir Will, kailangan lang hong mapicture ng ating mga kababayan. Nasa pandemya pa po kasi tayo. Eh, kung matatapos na ho itong community quarantine.
Siguro ma'am, yan ang dapat natin explain, not just doon sa mga, of course, public commuters, no? Also doon sa mga operators, sa drivers, na mas dapat sila makaintindi niyan eh. Kasi syempre, sila yung nagtatrabaho, di ba? Sila yung, kumbaga, nagbubuwis ng buhay dyan sa kalye. Alam niyo naman, ang hirap niyang ganyan, lalo na kung di ka naka-aircon, di ba? So, ito dapat ma-explain sa kanila eh.
Tama, Sir Will. Lahat po tayo apektado. Lahat po tayo nag-a-adjust. Meron pong thin line, no, sa pagbalanse ng ekonomiya at ang ating kalusugan. Kailangan na ho nating pagganahin ang ekonomiya natin, Sir Will. Hindi natin kakayaning bumagsak tayo ng lubusan. Pero sa kabila po nun, kailangan nating mag-ingat. So unti-unti, unti-unti po nating binubuksan yung public transportation.
Ano the best way to do? So, well, open tayo, 50%.
Yes po.
So, ang pinakaparaan talaga is sumunod. Face mask, social distancing, di ba? I think para mabuhay tayong lahat. At the same time, may trabahong kahit paano, at the same time, nasa-save mo yung buhay natin. Di ba yun ang dapat?
Tama, Sir Will.
Yun ang dapat natin minumulat sa isipan ng lahat.
Tama, Sir Will. Kailangan kasi, sir, talaga maisip po na ating mga kababayan na hindi po nila kalaban yung gobyerno. Sa gitna po kasi ng community quarantine, Sir Will, bakit kami bawal lumabas? Bakit kami bawal magbukas? Bakit kami bawal umalis? Sana ho maintindihan natin na nasa abnormal po tayong sitwasyon. Wala pong may gusto na mapunta tayo dito. So kailangan po sumunod, Face mask, social distancing, paghuhugas ng kamay regularly, isama na ho natin ang pagligo syempre. May mga pilosopo po sa Facebook na bakit daw puro paghugas ng kamay.
Na.
So panatilihin po nating malinis ang ating katawan, ang ating kapaligiran. Ingatan po natin yung mga vulnerable po sa ating pamilya. Senior citizens, yung mga bata, yung may mga existing respiratory diseases, yung mga may hina po yung immune system. Maging responsable po tayo, Sir Will. Para ho, hindi tayo makasakit at paglalabas tayo ng ating tahanan, isipin natin, carrier na tayo ng virus. Para ho maging responsable.
Alright. So tama yan, parang labat-gabat para maingat. May tanong ka, madam?
Opo. May tanong lang po ako. May alam pa rin po, alam niyo po ba yung ano? Ay, alam niyo to, malamang. Yung ano po, yung barrier? Yung sa may
Walang ano, ang sa driver ng jeep yan, barrier lang sa umaga.
Hindi, yung sa likod, di ba po, ano ba, sa mga motor, ganyan-ganyan.
Barrier, ano? Oh. Ah, yung ano, distance, ano, yung glass.
May, opo, opo. Meron po kasi ako nakita sa Facebook, ano, parang delikado, parang naglalaban po yung hangin tsaka yung barrier.
Ah, tama. Ano tawag doon?
Nagaganon po yung angkas.
Meron pong mga prototype barriers na inaprubahan po ang DILG. Isa po dito yung sinubmit po ng Angkas, yung backpack style. Suot po ng rider.
Sino magsasakay nun? Yung magsusuot nun, yung driver.
Yung rider po, tama.
Right.
Yun po yung isang prototype, tama po.
Ah, yung rider?
Yung rider, tama po.
Nasa likod?
Suot niya yung backpack. Yun po yung magsisilbing prototype barrier po dun sa kanyang angkas. Yung pangalawa naman, sir, yung pinakauna, yung plexiglass. Yung glass po, no? So, marami po tayong natatanggap na complaint, Sir Willie, na hindi ito feasible, hindi ito katanggap-tanggap dahil nga ho sa safety ng iilan. Pero let me tell you, ma'am, kasi ito po yung inaprubahan ng Interagency Task Force, no, yung IATF.
IATF.
So kami po sa MMDA, inaantay lang po namin yung guidelines. Kahit po kami ay member nito, inaantay po namin yung guidelines for implementation. Sa ngayon, ma'am, PNP, HPG po ang nanguhuli, naninita at nagpapaalala po sa ating mga riders.
Para sa inyo po, para sa inyo ma'am, ano, tag dito, sa tingin niyo po ba hindi po delikado yung ganun, ano, parang ganun? Kasi marami na po na aksidente, marami na po ako nakitang mga, opo, eh, inaabangan ko na rin po yung pagbabalik nila.
Kasi umaangkas si Hipon eh.
<laughs> Eh, syempre po, tinatanong ko lang po kung safe po ba o para po sa inyo, aprobado po ba sa inyong opinion?
Actually, Ms. Hipon and Sir Will, my pay grade really limits me to answer that, no? Dahil po kami ay nakabase lang sa IATF. Pero personally, no, ako ho ay umaangkas din. Suki din po ako ng angkas.
Di ba?
Kapag hindi ka sanay umangkas, maninibago ka po talaga sa mga prototype barriers. But then again, yun ho kasi yung inaprubahan, yun po yung papayagan. So susunod lang po muna tayo sa ngayon. Siguro mas mainam pong sumunod muna tayo para wala po tayong magiging problema. And at the same time ho, makakalabas tayo ng ating tahanan, magagampanan natin yung ating tungkulin nang sumusunod po sa ibinababa.
Yan ang spokesperson, spokeswoman po ng MMDA.
Hello everyone! Mga kapuso, I'm Donita Nose. Nagustuhan niyo ba ang video na to? Marami pang hinanda para sa inyong lahat. Kaya mag-subscribe lang sa official YouTube channel ng Wowowin.
Win! Don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated.
Mula